Bakit iniiwasan ni Hisoka si Kurapika, ang totoong motibo sa likod ng isang di matapos na laban? Sa mundo ng Hunter x Hunter, sanay tayong makakita ng brutal na laban, pero bakit nga ba si Hisoka, isang sadistang uhaw sa matinding labanan, ay tila umiiwas kay Kurapika? Sa episode review na ito, tatalakayin natin ang tunay na dahilan kung bakit hindi niya hinamon si Kurapika sa isang tunay na laban. Ano nga ba ang motibo ni Hisoka sa likod ng kanyang tahimik na pag-iwas? May mas malalim ba siyang plano? O sadyang takot siyang harapin ang isang Kurapikang puno ng paghihiganti? Ihanda ang sarili sa isang thrilling at intense, mula sa mga lihim ni Hisoka, hanggang sa kanyang misteryosong pananaw kay Kurapika. Totoo, matindi, at batay sa Hunter x Hunter universe mismo, tara, simulan na natin ito, pagkatapos ng intro.
My shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take
Sa mundong puno ng kasinungalingan, patayan, at kapangyarihan, may isang lalaki na hindi mo kailanman lubos na mauunawaan, si Hisoka. Ngunit sa gitna ng lahat ng laban niya, bakit nga ba tila isang tao lang ang iniiwasan niya? Si Kurapika. Ito na ang review ng isang laban na hindi kailanman naganap, at ang dahilan kung bakit. Si Hisoka ay isang hunter na literal na nabubuhay para sa kasiyahan ng laban. Hindi siya pumipili ng kalaban base sa moralidad, kundi sa potensyal. Gusto niya ang mga kalabang hindi pa hinog, upang pag nahinog, sila'y maging perpektong kalaban. Katulad ng ginawa niya kay Gon at Killua. Pero si Kurapika, may kakaiba siyang pananaw dito. Sa York New City Arc, si Kurapika ay naging tunay na banta sa Phantom Troupe. Siya ang dahilan ng pagkamatay ni Uvogin, isang miyembro ng troupe na mataas ang respeto ni Hisoka bilang mandirigma. Pero bakit hindi pa rin siya hinarap ni Hisoka? Kurapika is too situationally dangerous. Si Kurapika ay may chain Nen ability na nakabase sa specific condition, ang Judgment Chain, na kayang pumatay ng sinumang miyembro ng troupe instantly, at ang Nen contract na Chain Jail, na naglilimit ng Nen ng kalaban. Para kay Hisoka, ang ganitong tipo ng kalaban ay hindi exciting sa labanan, dahil may auto-kill conditions. Parang naglalaban sila pero may patalim agad sa lalamunan niya. Strategic avoidance. Si Hisoka ay hindi basta-bastang lumalaban sa kahit sino. Tinuturing niya ang bawat kalaban bilang investment. Ang pagkamatay ng kalaban agad, lalo na sa estilo ni Kurapika, ay hindi sulit para sa kanya.
Sa mga sumunod na kabanata ng manga, lalong-lalo na matapos ang Heaven's Arena rematch laban kay Chrollo, nakita natin ang madilim na pagbabago kay Hisoka. Matapos siyang mapatay ni Chrollo at mabuhay muli, naging serial killer siya ng troop members, isa-isa niyang pinapatay ang bawat isa sa kanila. Kaya may posibleng bagong interes siya kay Kurapika, dahil si Kurapika ang kakaibang elemento na kaaway din ng troop, pero may ibang layunin. Maaaring ginagamit ni Hisoka si Kurapika bilang pawn o tagapagbawas ng bilang ng troop, upang sa huli, maubos niya ang mga ito sa sarili niyang paraan. Thrilling insight. May posibilidad na inaantay lang ni Hisoka na mahina na si Kurapika, bago niya ito labanan. Dahil kapag wala na si Kurapika sa peak ng galit at panibugho, tsaka niya ito kakasahan, upang ang laban ay patas, at mas nakakatuwa para sa kanya. Hindi si Hisoka ang uri ng karakter na gumagalaw dahil lang sa galit, kundi sa thrill at lust for battle. Si Kurapika, sa kabilang banda, ay driven ng vengeance. Sa kanilang kasalukuyang estado, hindi magiging masarap ang laban para kay Hisoka, at alam niya, pwedeng mamatay siya ng mabilis. Kaya ang hindi pagharap kay Kurapika ay hindi kahinaan, kundi taktika, at hintayin ang perpektong sandali. Kaya't sa mundo ng mga hunter, hindi lahat ng laban ay nangyayari sa arena. Ang iba, sa isipan muna nagsisimula, at doon unang namamatay ang takot.